Araw-gabi, iniisip ko kung sino nga ba ang nagbigay ng pasakit dahil Marcos, galit din ako nung ako'y nasa kabataang at murang pag-iisip dahil masama ang Marcos. Dahil pinagpapatay ang mga pobreng Maguindanaon, ang pobreng mga Kristiyano na nag-migrate in 1960, dahil ako mismo magpapatunay sa inyo na hindi pala si Apo Lakay ang nagdeklara ng martial law. Nang dahil sa kaganiran ng kapangyarihan at gustong makinabang sa punong-puno na nakaimbak na kayamanan. Paano ang tali-talino nyo, senadors, congressmen, congresswomen? But you never dared to stand to bring out the truth. Because politics is the highest business of this world, wherein there is graft, corruption, conspiracy, selling, human trafficking, lahat na ginawang business ang politics gamit ang puwersa ng nasyon. Kayo ang nagbigay ng pasakit dahil naging fixated kayo. Ang intensyon ninyo, yayaman kayo. Ang intensyon ninyo, kayo ang makinabang. Pero ni minsan hindi ninyo inisip na merong taong nasasaktan at meron mga taong kailangan din mabuhay ng katulad ninyo na hindi inaalila ninyo politiko-militar. Sabihin na natin, September 21, 2023, tinuldukan ko dahil pinalabas ko ang totoong may-ari. The global finance will never be resolved if you will not let him sit into power again. Ang mali ninyo, ang tali-talino ninyo, pero hindi nyo nagawan ng sistema na iayos ang konstitusyon ng 1987. Ito ang masabi ko sa inyo, mula nung 16, isa-isa na nililista ko kung sinong dapat papatawan ng hustisya ng sambayanang Maharlika. The Golden Age, the divine justice, this will serve you that defy the truth. 20 years, 30 years, 50 years, and 60 years of this mission.
Unknown to many, araw-gabi kong binubuno kung paano ko solusyonan ang global finance. Paano ko solusyonan ang climate change? At paano ko masolusyonan ang health crisis na kayo mismo kabal ang siyang namumuno? Para hindi tuluyan lumabas ang katotohanan na kayo mismo ang gumawa, nag-implementa tong kabalbalan kung bakit ang buong mundo ay naghihirap na hindi naman dapat. We have been living in lie. Namuhay tayo sa kasinungalingan. I just need to have my audience na mag-usap kami ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. You did not listen to me. And now, how could you bear this? Remember, it's not me. Hindi ako ang may gawa ng expose na ito. Ferdinand Marcos Sr., Aka Rogelio Madrid Abran, Romualdez Marcos, Ferdinand Jr. Paano nyo yan i-resolve ngayon? Who is who? This is the caretaker, the name Jr. But the senior is the one holding the power and authority since 1973 Constitution. 1965 pa yan? Kaso nga lang, nang dahil sa pito-pito, nagkaloko-loko ang estado ng pamumuno ng gobyerno, pati militar. It takes a lot of courage and bravery to be able to make a stand and defend the right of every citizenry of the Philippines Island. Lahat ng queen na nagsasabi kayo, hintayin ninyo. Dahil hindi na ako ang kausap niyo. Batas sa batas. The rule of law will be enforced and divine justice will be given to you. Hindi ninyo nawari. Hindi pa rin ninyo matanggap ang pagkatalo nyo. E paano yan ngayon na ang namatay sa Hawaii ay si Tonny Bondoc? Hindi si Apo Lakay, Ferdinand Edralin Marcos Sr. Paano nyo yan ma-reconcile? Eh mismo ang St. Francis Medical Center may records.
We had been operating as parallel governance since March 22, 2015. And in December 8, nasa Malacanang tayo. Pero anong ginawa ni PNoy? Pinagtabuyan tayo. Inarrange ng mabuti. Kaya mga kuyang kong mga Marcos, tinagurian. You turned my back to me. Nandoon na kayo. Pero hindi kayo lumaban ng patas dahil ang tingin nyo, I am not true enough to prove of who I am. I still thank you for turning your back to me because this is the reason that I become more assiduous, more brave to fight the plight of the poor people of the Philippines Islands, especially in Sulu, in Maguindanao, in Palawan, in Sabah, Sarawak, Kalimantan, Bulungan, North Borneo. Dito nakikita ko kung gaano katindi ang konspirasiya. Pero natuldukan natin dahil maraming nagtatanong kung buhay nga ba. Itong mata ito magsisinungaling sa inyo? Will I put my life into the laughing stock of the world? Never. When I say it's true, it's true. That's why I am trained in the four walls of the convent, wherein the truth is the banner. And for my philosophy, I told you, truth is truth. I will always fight for the truth, for me to find justice. Hustisya lamang ang makapagbigay ng katarungan sa lahat ng pinatay sa panahon ng martial law. Marami ako ngayon makikitang magagalit. Magagalit pa ba kayo? Compassion sa misyon na ito. Forgiveness, yan ang iniuutos ng Maykapal. Used by the Congress and the Senate to be able to ratify the BARMM. Plagiarism. Ginamit ninyo ang aking mga testamento, pinapalitan nyo lang. Ang galing naman. Katulad ng ginawa ng isang claimant. Pinalitan yung pangalan ko, kaya pala araw-gabi, talagang tinututukan ako para makuha yung linyahe ko. Pagdating sa China, siya na pala. Pinalitan na palang pangalan ko into sa pangalan niya. I will be running after you because the truth will always be the truth. And you have maliciously attacked me and spread All the lies about me. I am not vindictive and I will not implement vengeance, but I will always say, paano kayo titino kung hindi ko bibigyan ang hustisya na kinakailangan? Marami kayong ginawa. Bago umupo, sinabi na sa akin, mag-usap tayo. Bakit nga ba? To the point that you even compete to me as the Sultana? Salamat sa iyo, Madam Liza. But truth is truth. Now that the Sultan that gave you the authority and power, forgetting that every authority from the Sultan is originating from Allah. That's why cursed will befall into you. Kakainin kayo ng sumpa. Sumpa! Kaya nga, bugbugan. Black eye dito, black eye dyan. Because I am waiting for the worst. Death. You never listened to me. The Raja Buayan is the power and authority of the Lolo of the Enchanted in Liguasan Marsh. Never use it for your own gratification. Para lang maging self-image ninyo, pumunta kayo dito sa Malaysia, a sultana, naka-plunging neckline, naka-miniskirt. Is that what you want just because of a name? Prestige and power and authority? If I were you, you better have to rectify yourself now. I am not attacking you, but in the name of our royal family in the Islamic community, please naman, kunting respeto. Ngayon, ayaw bumitiw ni Bongbong dahil pareho na silang claimant ni Muhammad Fuad Abdullah Kiram. Tapos na po ang claim. The United Nations has given their authority already.